Hello mga kapangit. Ngayon may gagawin tayo kay Ate Panget nyo. Tulog siya. Sarap ng tulog niya. Ihanda na natin yung coke at saka yung tinapay. Pero hindi niya alam. Ang laman pala ng coke na yan ay ano yan, toyo. Kaya let's go mga kapangit. Baby Tisay, huwag kang maingay. Ihanda natin tong merienda kay Pangit.
Ay gigisingin natin siya habang natutulog pa siya. Ay iyan ang ating gagawin. Ihanda na natin.
Wow.
A few moments later.
Wow.
Yummy!
Kain tayo mga kapangit. Sobrang tulog pa to sa Ate Panget nyo. Gigisingin na natin siya.
What?
Pangit. Pangit. Uy, ah. Sarap ng tulog ah. Anong oras na oras 4 na? Gising na ikaw. Pangit. Eh, ah, may ice cream ako. Ice cream ako. Dali na, gising na. Ice cream oh. Oh, ice cream ako.
Wow.
May coke eh. Dali na. Gising na ikaw. Yan. Merienda na tayo. Na. Dali na. Bumili ako karyoka at ano, lumpia. Dali na. Bangon na. Bumili ako lumpia at ano. Karyoka. Oh, walang hot cake eh. Walang hot cake. Ito na lang doon. Kay ate. Alas 4 na nga eh. Hindi ka pa ano, wala kami tutulog mamaya.
What?
Ha? Pataba-taba mo na eh. Takaw mo pa sa tulog. Oo, merienda. Hindi na. Ice cream. Na, akin to ice cream. Sa'yo to. Karyoka, o dali na. Kaya na.
Wow.
Wala, oh, karyoka.
Ano, kaloka?
Ang kalit na ako, pagdating ko. Tulog ka pa rin?
Ano niya?
No coke sa'yo.
Wow.
Sarap ng merienda ni Pangit oh. May ice cream.
Ha?
May coke. Saka lumpia.
Wala.
Saka yung mochi.
Mister, wala siyang ano eh. Yung suman.
Wow, sarap.
Hindi na.
Pahingi naman dyan.
Suman malaki. Walang hot cake.
Sarap ng kain ah.
Ano ba yan?
Tigas.
Kanina pa kasi kita ginigising. Kanina pa yan. Siyempre, malamig na. Mainit man binili ko. Ginigising kita, sabi ko, bili tayo pa namin tinda, bungol ka naman. Ako lang bumaba. Bungol-bungol ka ay.
Subukan mo nga ng antok ka tapos gisingin ka ay ano, makagising agad.
Saka ba nanayawan kagabi at nanto ka?
Hindi sa'yo, tulog ka din, oh. Nayawan yan kagabi.
Ice cream. Sarap.
有人。
Yan sa'yo ko. Ko sa'yo. Ano mo kanina ko? Tanghali.
What?
Ha? Ha?
What?
Yan po.
Oh, ito lang, sampo.
Kailangan sa mo. Kailangan na ngayon ng malagkit. Hindi ka pa.
Tama na, lalaki yan eh. Ganyan kalaki, oh.
Asukal pa.
Ganyan kalaki.
Baka ikaw gumawa. Ganito lang kalaki oh.
Ganito nga yung kalaki sa amin.
Pangit ka ngayon. Iba naman ngayon. Pero yung
Tipid lang sila. Kung gumawa yun, lakihan ko lang.
iba yung noon. Ngayon. Kung kayo noon, di pa mahal yung mabilihin ngayon.
Ano, lumabas na, oh. Ito ba?
Ayun na. Ano pa sinasabi? Ang mo.
Ito naman malamig.
Kanina pa nga yan. Kanina pa ako dumating. Ito nga mainit ito kanina. Mainit nga ito, malamig din yan. Binigay sa akin. Oh. Kailangan naman gisingin agad kita. May sarap na tulog mo, panganganga ka pa. Bukat nga, nalagyan kita ng asin sa mukha nga, panganganga ka ay. Naawa niya ako sa'yo eh.
Kita mo? Inom na ako ng inom na ako.
Yan na.
Ano ito, Coke na?
Coke yan, ha? Siyempre, hindi na malamig.
Coke naman yan.
Coke nga yan, hindi nga malamig. Kanina malamig yan.
Pangit na ng lasa, maalat!
Ah, dapat ibig sabihin mo dun sa tindera.
Saan mo ba ito binili?
Doon sa tindahan, malamang.
Alat, mali siguro binigay sa'yo ay.
Posible. Sabi ko, Coke mismo. Oh.
Bakit maalat to?
Eh, hindi na nga malamig. Ganyan di ba ang Coke pag hindi na malamig?
Maalat naman ang Coke.
Buti nga, binilhan pa kita. Reklamo ka pa. Yan ang sabi mo, Coke. Kung nagsabi ka na iba, di hindi Coke ang binili ko.
Coke na, yung tuyo man laman.
Tuyo. Coke yan, pangit ha.
Maalat!
Coke yan. Di balik ko doon mamaya sa tindahan kung Coke yan. Coke nga yan.
Bakit nga ang alat? Maalat naman to. Hindi naman to Coke eh. Baka nilagyan lang nila ng ano. Nilagyan lang na ng pangalan ng Coke.
Coke nga yan.
Coke nga yan. May Coke pa nga maalat.
Amuyin mo. Kung ano.
Nilagyan lang siguro nila ng pangalan na yan.
Kung sa'yo, ang ingay. Dami mong sinasabi, Coke nga yan. Ah. Coke nga yan sabi eh.
Sino lang yung ice cream?
Coke na, di ba ang request mo at?
Akin. Akin to. Oh, sa'yo na yan.
Sa iyo nga yan binili ko. Ang arte-arte mo naman.
Ito nga sa'yo. Akin to.
Akin nga ito. Arte mo, yan nga ang binili ko sa iyo. Coke mo.
Akin nga ito.
Ang pangit.
Akin to. Yung sa'yo.
Ito na yun sa'yo. Coke yan sa'yo.
Akin. Akin.
Yan na sa'yo. Coke mo nga yan, di ba? Ayaw mo pa ng Coke mo sa'yo?
Alat-alat naman ito.
Ulot-ulot. Hindi nga, may Coke ka pa.
At palit tayo dalawa.
Padayaw ka si pangit.
Akin nga ito.
Ah, ito nga sa'yo. Ito nga ang gusto mo, diba? At ito nga, mareklamo ka pa. Padayaw!
Akin nga ito.
Ah, hindi nga ito ice cream ang laman.
Laman yan. Ano laman yan?
Kanin at ulam. Ito ice cream. Kanin nga ito at ulam. Kung ice cream yan, di sana ano yan. Malamig. Ano na sa'yo? Oh, ano ba?
Coke yung maalat. Lagyan mo sa asin.
Kung may asin yan, di puti yan. Ay, bakit ganyan ang kulay? Ay.
Yung makita ng Coca-Cola. Original juice.
Arte-arte naman ito. Giniban ka na nga.
Original juice, delicious pa daw. Nagaling pa sa refrigerator.
Dami mo sinasabi, inumin mo lang.
Tapos, pag inom ko, tuyo ang laman.
Arte-arte mo. Buti nga may coke ka na kaituyo yung loob. Oh, di ba? Madala pa yung ginagawa mo sa akin? O di ngayon, na-prank kita.
Ano man ang Coca-Cola?
Ang dami mo pa sinasabi, tuloy na itong ice cream ko.
Ano yan? Sabi mo kanin ang laman yan ulam.
Prank na, di ba? Ah, sabi nga prank. Prank lang nga.
Prank, prank.
Prank lang nga. Prank lang yun.